Bawat isa sa atin ay may pangarap, malaki man o maliit, ito ang nagbibigay saysay sa ating paglalakbay sa buhay. Pero ang tanong, gumigising ba tayo araw-araw para tuparin ito? O natutulog pa rin tayo sa ating mga takot, alinlangan at katamaran? Gumising ka para sa pangarap mo. Dahil habang ikaw ay natutulog, may iba diyan na nagsusumikap. Habang ikaw ay nag-aalinlangan, may iba diyan walang pag-alinlangan na inaabot ang mga pangarap nila. Kaya kung may gusto kang makamit, huwag mo lang itong panaginipan, gawin mong layunin. Hindi madaling abutin ang pangarap. May pagod, may luha, may mga taong hindi maniniwala sa'yo. Pero tandaan mo, hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa kanila. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang paniniwala mo sa sarili mo. Gumising ka dahil ang kinabukasan mo ay hindi hinihintay, ginagawa ito. Kaya mula ngayon, bawat umaga ay pagkakataon, bawat araw ay bagong simula. Huwag mong sayangin ang oras, gumising, kumilos, lumaban. Dahil kung hindi ngayon, kailan pa?
Huwag mo naman sanang kalimutan mag-follow dito sa J L Speech.